Sa gilid ng malapad na gubat, nakahimlay ang Sitio Balete, isang maliit na pamayanan na puno ng puro kubo, palayan, at ang isang dambuhalang punong balete na tila sentro ng mga usapan ng matatanda. Sabi nila, hindi basta-basta dadaan ang hangin sa ilalim ng mga ugat nito nang hindi napapansin, may mga yapot daw na bumabalik kahit walang tao. Dito nakatira si Mang Isko, kilala bilang albularyong tinatawagan kapag ang sakit ay hindi na gumagaling sa pangkaraniwang paraan. Tahimik si Mang Isko at may mukha ng taong may pinagdaanan. Madalas siyang makita ng may dalang supot, mga tuyong dahon, at maliit na bote ng langis. Para sa marami, siya ang huling pag-asa pag ang bata ay pulang lalamunan o ang matanda ay sinasabing nilamon ng anino. Ngunit mas tahimik niyang tinatanggap ang mga usapan ng matatanda tungkol sa isang lumang piraso ng papel, isang bagay na iniwan sa kanya ng kanyang lolo na di umano'y isang manghihilot at babaylan. Isang gabi ng taglagas, may kumatok na pabalik-balik sa pintuan ng kubo ni Mang Isko. Si Aling Rosa ang nagtatagos sa dilim, may dala-dalang lampara at ang anak nitong si Mila, na tila natutulog subalit hindi makahinga ng maayos. Mang Isko, di ko na alam, parang may humahawak sa dibdib niya, ang sinabi ng babae, umiikot ang mga mata sa takot. Dinala nila si Mila sa loob, at agad na tumingin si Mang Isko sa mga mata ng bata, malamlam, puno ng pagkahalo ng takot at laksang lungkot. Humiga si Mila sa banig. Hinawakan ni Mang Isko ang kanyang pulso at napansin ang irregular, parang may ibang ritmo na umiikot sa loob ng dibdib. Kumalat ang malamig sa kanyang balat, hindi dahil sa malamig na gabi, kundi dahil sa iba. Kinuha ni Mang Isko ang langis, binunot ang maliit na insenso na dati ginagamit sa mga simpleng gamutan, at nagsimulang magbulong ng mga dasal na sinimulan ng kanyang lolo. Ipinahid niya ang langis sa noo ni Mila, pinisil ang pulso, at naglagay ng abo ng kamay sa dibdib. Ngunit sa kalagitnaan ng pagbulong, napahinto siya. May kumalabit sa loob ng kanyang dibdib, isang pamilyar at nakakatakot na pakiramdam na parang may tumutugong tinig mula sa ilalim ng lupa. Biglang nagsalita ang hangin, at may narinig siyang salita na hindi niya mawari kung saang dila. Isko, napatingin siya sa paligid. Wala. Tanging ang pindutin ng lampara at ang ihip ng hangin mula sa puno ng balete ang kasama niya. Pagkatapos ng ritual, bumalik ang hininga ni Mila. Bumuka ang kanyang mga mata at tila nagulat na parang bago lang nagising sa panaginip. Umiyak si Aling Rosa at nagpasalamat, ngunit nanatili ang pagkaalangan sa mga mata ni Mang Isko. Binalikan siya ng tinig sa kanyang ulo, mabagal at halatang nag-aalok. Marami pa akong kayang gawin, kung ikaw ay tatanggapin. Tinangka niyang itaboy iyon, ngunit mas naging matulis ang pakiramdam, kung nagawa nitong pagalingin si Mila sa isang iglap, bakit hindi pa kaya nito iligtas ang mas marami?
Kinabukasan, habang naglalakad sa gilid ng bukid, dinalaw siya ng isang batang lalaki mula sa kabilang baro, may puso ng sugat na hindi gumagaling. Mang Isko, pwede po ba? Nang hawakan ng albularyo ang sugat, napansin niyang malamig ang hangin at parang may umaalimpuyo na anino sa pagitan ng kanyang mga daliri. Nagbalik sa isip niya ang lumang bol sa ilalim ng hagdang kahoy ng kanyang kubo, at doon, nakatago ang papel na minana ng kanyang lolo. Mapurol na ang tinta, at ang mga letra ay tila nilamon ng panahon, dasal ng kadiliman, kapalit, iisang bagay. Hindi niya ito ginamit kailanman. Hindi niya gustong gamitin. Ngunit sa harap ng batang may sugat na hindi maghilam, at sa kamalayang kayang magpagaling ng isang bulong, sumagi sa kanyang isip ang isang tanong na puno ng peligro, kung ito ang susi para makatulong ng mas maraming tao, sino ba ako para tumanggi? Huminga siya ng malalim at, sa unang pagkakataon, binigkas ang isang linya mula sa nasabing piraso, hindi ang buong dasal, kundi sapat para subukan. Sa lilim ng ugat, sa ilalim ng hangin, tanggapin mo, ilagay sa akin, binitawan niya ang mga salita na nagdulot ng panginginig sa kanyang pagkatao. Biglang lumamig ang paligid, napatigil ang mga kuliglig at tila nag-ingay ang mga ugat sa punong balete. Ang batang may sugat ay napasigaw, ngunit sa loob ng ilang sandali, dahan-daang nagsimulang magsara ang sugat, naghilom na tila hindi man lamang nabutas. Napatigil si Mang Isko habang may kakaiba sa loob ng kanyang dibdib, parang may lamat na binuksan. At gamit ng paningin, may tila umusbong na anino sa gilid ng kubo, humahawak sa mga sulok ng lampara at ng kanyang pag-iisip. Magaling, ang bulong na muling narinig niya, malapit na parang nasa loob ng kanyang tenga. Ngayon, tayo ay mag-uumpisa. Hindi niya ito pinagsabihan ng sinuman. Sa gabi, bumalik siya sa luma niyang bol at pinagmasdan ang papel. Ang mga salita ay naglalaman ng babala, may kapalit ang kapangyarihan, hindi material, kundi isang bagay na hindi na mababawi. Ngunit sa bawat pagdilim ng gabi at sa pagdami ng mga nagkakasakit sa Sitio Balete dahil sa kakaunting panahon ng tag-ulan, lumakas ang loob ni Mang Isko. Kung ang kapangyarihang iyan ang makakapagligtas ng bata, baka ito rin ang makakapagligtas sa marami. Sa huling liwanag bago magtungo sa mga kubo, tumayo si Mang Isko sa paanan ng punong balete. Ang hangin ay tila humihintay. Hinawakan niya ang papel at, kahit may kaba, isinara ang mga mata. Kung may kapalit man, naway di ito sumira sa puso ko, bulong niya. At sa ilalim ng mga ugat, may gumalaw, isang paunang pag-iral na nagbigay babala at pangakong ang pagbabagong ito ay hindi na mababalik. Lumipas ang ilang linggo mula nang gamitin ni Mang Isko ang unang linya ng dasal. Sa unang mga araw, tila normal lang ang lahat, mas mabilis gumaling ang mga tao sa kanyang gamutan, mas maraming dumadayo sa Sitio Balete.
Ang mga tao ay nag-aabot ng bigas, manok, at kung minsan, pera bilang pasasalamat. Ngunit sa bawat gabi, nagigising si Mang Isko sa gitna ng dilim, basang-basa ng pawis, dahil sa iisang bangungot, isang aninong nakatayo sa paanan ng kanyang higaan, nakangiti, at paulit-ulit na bumubulong ng mga salitang hindi niya maunawaan. Mas marami pa tayong magagawa, Isko. Marami pang kaluluwa ang naghihintay ng lunas. Habang lumilipas ang araw, napapansin ng mga tao na mas lumalakas ang presensya ni Mang Isko. Hindi na siya basta albularyo, tila may kakaibang karisma na sumusunod sa bawat kilos niya. Kapag tumingin siya sa mata ng tao, agad itong bumababa ang tingin. Kapag nagsalita, tahimik ang paligid. Isang hapon, dumating ulit si Aling Rosa, dala ang prutas bilang pasasalamat. Mang Isko, si Mila po, malakas na. Pero minsan, parang may kinakausap siyang iba. Napakunot ang noo ni Mang Isko. Anong ibig mong sabihin? Paggabi po, naglalakad siya palabas. Minsan, sa ilalim ng balete. Sabi niya, may lalaking nagtuturo sa kanya ng kanta. Napalunok si Mang Isko. Kanta? Oo, pero hindi ko maintindihan, parang Latin. Akala ko guni-guni lang, pero isang gabi, narinig ko rin. Ang lamig sa paligid, parang may nakamasid. Tahimik lang si Mang Isko. Hindi niya maamin sa sarili na may koneksyon ito sa dasal na binigkas niya. Pero sa kaibuturan ng isip niya, alam niyang ang nilalang na naririnig niya ay baka lumapit na rin kay Mila, o mas masahol pa, ginagawang tulay ang bata. Kinagabihan, hindi mapakali si Mang Isko. Binuksan niya ang lumang papel at muling binasa ang mga nakasulat. May mga linyang hindi niya napansin dati, tila bagong sumulpot sa bawat pagbasa. Sa bawat kagalingan, may kaluluwang ipapalit. Ang binubuhay, may kapalit na hinihingi. Natigilan siya. Biglang sumakit ang ulo niya, at sa sandaling iyon, narinig niya ulit ang tinig. Hindi ka ba masaya, Isko? Ginamo mo sila. Ginawa mong ligtas ang Sitio Balete. Pero sino ang nagbabayad? Tumindig ang mga balahibo niya. Sino ka ba talaga? Sigaw niya. At mula sa likod ng kubo, sa tabi ng puno ng balete, may mga mata na nagningning sa dilim, dilaw, parang mata ng pusa. Bumuka ang lupa, at sa mababang tinig, may sumagot. Ako ang tinig ng mga ugat. Ako ang anino ng kagalingan. Ako ang kapalit ng iyong dasal. Napaatras si Mang Isko, hawak ang lumang papel. Hindi ko hiniling na kumuha ng buhay. Hindi mo kailangang humiling. Ang dasal ay kasunduan. Kasabay ng pagsabog ng lamig, may biglang kumulog. Ang mga kalapiteng natutulog sa bubong ng kubo ay nagliparan, at sa di kalayuan, narinig ni Mang Isko ang sigaw ni Aling Rosa. Agad siyang tumakbo patungo sa bahay nila. Sa pagpasok niya, nadatnan niyang umiiyak si Aling Rosa, at si Mila ay nakahiga ulit pero ngayong gabi, hindi na siya humihinga.
Walang sugat, walang palatandaan ng karamdaman, ngunit ang mga mata ay bukas, nakatingin sa kisame. Hindi ko siya iniwan, Mang Isko, bigla na lang siya huminto, hikbi ni Aling Rosa. Lumapit si Mang Isko, hinawakan ang pulso ng bata, malamig, parang yelo. At sa sandaling iyon, narinig niyang muli ang pamilyar na tinig, mas malakas na ngayon, parang sa loob mismo ng kanyang ulo. Ginamo mo siya noon, di ba? Ngayon, bayad na. Nanginig si Mang Isko. Sa gitna ng lungkot at galit, sumiklab ang kanyang damdamin. Kung gusto mo ng kabayaran, bakit bata? Ngunit tawa lang ang narinig niya. Hindi ako pumipili. Ang dasal mo ang pumili. Sa takot at pagsisisi, dinala ni Mang Isko si Mila sa ilalim ng punong balete. Doon, sinubukan niyang ibalik ang bata sa buhay gamit ang mga dasal na alam niya. Ngunit sa bawat pagbigkas, mas lumalakas ang hangin, at ang mga ugat ng puno ay gumagalaw, parang may buhay. Sa huling pagkakataon, sinubukan niyang bigkasan ang kabaligtaran ng dasal, ang salitang nakasulat sa ilalim ng papel. Isara ang lagusan. Ngunit bago niya matapos, narinig niya ang sigaw ni Aling Rosa mula sa likod. Mang Isko, tumigil ka. Paglingon niya, nakita niyang ang katawan ni Mila ay unti-unting umaangat sa hangin, nakapikit, at sa ilalim ng kanyang balat, may mga ugat na kumikislap na parang apoy. Ang paligid ay nanginginig. Isang boses mula sa hangin ang umalingawngaw. Hindi na siya sayo. Bahagi na siya ng kasunduan. Biglang bumagsak si Mila sa lupa. Katahimikan. Walang hangin. Walang ingay ng kuliglig. Tanging iyak ni Aling Rosa ang bumasag sa gabi. Habang tinitingnan ni Mang Isko ang bangkay ng bata, napansin niyang may nakaukit sa braso nito, mga salitang hindi niya maipaliwanag. Nang basahin niya ng maigi, ito'y pareho sa mga nasa papel na hawak niya. Napaatras siya. Sa unang pagkakataon, naunawaan ni Mang Isko ang ibig sabihin ng kapalit ng lakas. Hindi pera, hindi material, kundi kaluluwa ng inosente. Lumuhod siya, nanginginig, habang naririnig ang tinig ng nilalang sa hangin. Ngayon alam mo na, pero hindi pa tayo tapos, Isko. Marami pang maghihintay sa kagalingan mo, at sa kapalit. Muling umihip ang hangin mula sa punong balete, at sa ilalim ng lupa, tila may mga aninong gumagalaw, mga kamay na humihingi ng tulong, mga mata na hindi mata ng tao. At sa gabing iyon, sa ilalim ng liwanag ng buwan, nagsimula ang sumpa ng Sitio Balete. Mula nang mamatay si Mila, naging katahimikan ang Sitio Balete. Walang bata ang lumalabas pagkagat ng dilim, at ang mga matatanda ay naglalagay ng asin sa bawat bintana. Ang mga aso, walang humpay sa tahol tuwing hating gabi, at ang hangin ay tila laging may dalang amoy ng nasusunog na dahon.
Si Mang Isko, na dati tinitingala, ngayon ay iniiwasan. Huwag kang lalapit sa kubo niya, sabi ng matatanda. May kakaiba na sa kanya. Totoo, mula ng araw na iyon, bihira na siyang lumabas. Sa loob ng kanyang kubo, nakakalat ang mga halamang natuyo, mga bote ng langis na kulay itim, at ang lumang papel na ngayon ay hindi na maputi. Parang lumang balat ng hayop na nagbabago ng hugis sa tuwing binubuksan niya. Hindi siya makatulog. Kapag pinipikit niya ang mata, nakikita niya si Mila, hindi bata, kundi isang aninong may mata ng apoy. Bakit mo ako tinulungan? Ang sabi ng tinig sa panaginip. Hindi mo naman ako binalik. Gusto ko lang tumulong, sagot niya. Hindi mo tinulungan, ipinagpalit mo ako. Pagkagising niya, basang-basa ng pawis si Mang Isko. Sa paligid ng kanyang kama, may mga bakas ng paa ng bata, basang-basa na parang galing sa putik. Ngunit hindi umuulan. Sa mga sumunod na araw, nagsimulang magkasakit ang ilang bata sa Sitio Balete, pare-pareho ang sintomas, malamig na balat, maputlang mata, at mahina ang pulso. Ang mga magulang, nagmamakaawa kay Mang Isko. Isko, ikaw lang ang makakatulong. Ayaw na niyang lumapit. Ayaw na niyang ulitin ang pagkakamali. Pero tuwing tatanggihan niya ang mga tao, naririnig niyang bumubulong ang tinig mula sa ilalim ng lupa. Hindi mo kayang iwasan ang iyong kasunduan. Lahat ng lalapit ay pag-aari na ng dasal. Isang gabi, dumating si Ka Elias, ang pinakamatandang lalaki sa Sitio Balete. Isko, kailangan mong tumigil. Alam naming hindi na ito pangkaraniwang sakit. Simula nang gamitin mo ang kapangyarihan mo, isa-isa kaming namamatayan. Ang hangin dito, iba na. Hindi ako ang dahilan, mariing sagot ni Mang Isko, kahit siya mismo ay hindi kumbinsido. Ngumisi si Ka Elias. Alam mo bang noon, may isa ring albularyo rito. Kagaya mo, ginamit din niya ang itim na dasal sa ilalim ng balete. At gaya mo, naniwala siyang kaya niyang kontrolin ang dilim. Napatigil si Mang Isko. Anong nangyari sa kanya? Hindi siya namatay, pero hindi rin siya nabuhay. Hanggang ngayon, sinasabing naroon siya sa ilalim ng mga ugat. Nakikinig. Naghihintay ng kapalit. Habang sinasabi ni Ka Elias iyon, biglang lumakas ang hangin, at napalingon sila sa puno ng balete, gumagalaw ang mga ugat nito, parang humihinga. Isko, dagdag ni Ka Elias, kung gusto mong tapusin ito, kailangan mong sunugin ang papel. Yan ang lagusan. Ngunit bago pa makasagot si Mang Isko, may narinig silang sigaw mula sa kabilang bahay.
Isa pang bata ang biglang bumagsak, walang pulso. Mabilis silang tumakbo. Ang paligid ay nagliliwanag sa kidlat, at sa sandaling iyon, nakita ni Mang Isko ang hindi niya inaasahan, si Mila, nakatayo sa gitna ng ulan, nakangiti, at nakatingin diretso sa kanya. Mila, bulong niya. Ngunit sa halip na tumakbo palapit, naglakad ang bata pabalik sa ilalim ng balete, habang sa bawat hakbang ay may lumalabas na usok mula sa lupa. Parang tinutunaw ang lupa ng bawat yapak niya. Isko, huwag mong sundan. Sigaw ni Ka Elias, ngunit hindi na siya nakinig. Pagdating niya sa puno, huminto si Mila. Ginising mo ako, sabi nito sa malamig na tinig. Ngayon, gigisingan ko sila. Sila, tanong niya. Ngumiti ang bata, at sa paligid ng punong balete, isa-isa nang bumuka ang lupa. Mula roon ay lumabas ang mga anino, hugis ng mga taong walang mukha, mga boses ng mga matagal nang nawala. Sa bawat anino, may nakikita si Mang Isko na kilala niya, ang mga batang ginamo niya, ang mga matandang pinagaling, lahat ng nakinabang sa kanyang galing. Ang bawat isa ay nakatingin sa kanya, walang mata ngunit puno ng paninisi. Bakit mo kami tinawag? Hindi namin alam na kapalit pala kami. Bakit mo binuksan ang lagusan? Lumuhad si Mang Isko, hawak ang kanyang ulo. Hindi ko sinasadya. Gusto ko lang tumulong. Ngunit ang tinig ng nilalang ay muling narinig, mas malakas, parang nagmumula sa loob ng balete. Walang kabutihang walang kapalit, Isko. Pinili mong maging tagapamagitan. Ngayon, ikaw na ang tulay ng dilim. Biglang sumabog ang liwanag sa paligid. Napasigaw si Mang Isko habang naramdaman niyang may mga kamay na humihila sa kanya pababa sa lupa, malamig, mabigat, parang mga ugat na buhay. Hindi ako sa inyo, sigaw niya. Ngunit sa huling sandali, nakita niyang si Ka Elias ay nakatayo sa malayo, hawak ang lampara. Kung gusto mong tapusin to, sunugin mo ang papel. Sigaw ng matanda. Kahit halos hindi na makagalaw, dinukot ni Mang Isko ang lumang piraso ng papel sa kanyang bulsa. Sinindihan niya gamit ang apoy mula sa lampara. Habang nasusunog ito, narinig niyang humiyaw ang mga anino, isa-isang naglaho, at ang buong sitio Balete ay niyanig ng kulog na parang nagmamakaawa ang kalangitan. Ngunit bago tuluyang matupok ang papel, narinig ni Mang Isko ang huling bulong ng nilalang. Hindi mo ako kayang sunugin. Bahagi ka na ng dasal. At nang mamatay ang apoy, nawala ng ulirat si Mang Isko. Kinabukasan, natagpuan siya ni Ka Elias sa paanan ng punong balete, buhay, ngunit ang mga mata ay itim. Tahimik lang siyang nakaupo, hawak pa rin ang abo ng papel. Mula noon, hindi na muling narinig ni Ka Elias na nagsalita si Mang Isko. Ngunit tuwing gabi, maririnig mo sa ilalim ng balete ang boses niya, tila nagdadasal sa dilim.
Tahimik ang buong Sitio Balete. Ang hangin ay parang huminto sa paghinga, at ang mga kuliglig ay natigil ang bigla. Sa gitna ng dilim, maririnig ang mahina ngunit tuloy-tuloy na pag-usal ni Mang Isko habang nakaluhod sa paanan ng malaking puno ng balete. Mas mahigit, sa ngalan ng liwanag, pawiin mo ang kadilimang ipinunla ko. Patawarin mo ako, inang lupa. Nanginig ang lupa. Bumuka ang ugat ng balete, at mula sa ilalim ay lumabas ang makapal na usok na kulay abo. Sa loob ng usok ay ang anino ni Amang Itim, ang nilalang na dati tinawag ni Mang Isko upang magbigay ng kapangyarihan. Mas mahigit, bakit mo ako tinatalikuran, Isko? Ang dugo na ibinayad mo ay hindi mo na mababawi. Ngunit hindi umatras ang albularyo. Nakahawak siya sa lumang anting-anting na nakatago sa kanyang dibdib. Sa likod niya, naroon si Elena at Talia, parehong nanginginig pero hindi umaatras. Ang mata ni Elena ay puno ng luha ngunit may tapang. Mas mahigit, Mang Isko, kung ito ang paraan para matapos na ang sumpa, gawin na natin. Tumango si Mang Isko. Kinuha niya ang lumang palayok na may abo at mga buto, sabay sabog nito sa paligid ng puno. Biglang nagliyab ang lupa, mga sigaw ng espiritu ang bumalot sa paligid, tila daan-daang kaluluwang nakakulong. Mas mahigit, inilalayo ko sa lupaing ito ang kadiliman ng aking pagkakasala. Muling ibalik sa alikabok ang sumpa ng dugo. Ang katawan ni Mang Isko ay lumiwanag, at unti-unti itong nagiging abo. Sinubukan siyang lapitan ni Talia, pero pinigilan siya ni Elena. Mas mahigit, hayaan mo siya, anak, ito ang kabayaran. Sa huling sandali, ngumiti si Mang Isko. Mas mahigit, walang sino mang makapaglilingkod sa dilim ng habang buhay, may wakas din ang kasalanan. At sa isang matinding pagsabog ng liwanag, naglaho ang lahat ng anino. Ang balete ay tila tumanda ng isang daan taon sa isang iglap at tuluyan itong gumuho. Gitling gitling gitling. Umaga. Ang Sitio Balete ay tila muling nabuhay. Tahimik ang hangin, maliwanag ang langit. Si Elena at Talia ay nakaupo sa harap ng bahay, hawak ang lumang anting-anting na iniwan ni Mang Isko. Mas mahigit, hindi siya nawala, anak, bulong ni Elena. Naging bahagi na siya ng liwanag na binawi niya. Ngunit sa malayong dako, sa pinakailalim ng gumuhot na tuyong balete, may mumunting usok na muling umuusok, kulay abo, humahalimuyak ng dugo. At tila may bulong na muling nagbabalik. Mas mahigit, hindi pa tapos ang dasal.